Hello mga sis, bali ang ating ititinda naman ngayon na araw ay rice turon pa rin at saka saging pinaypay. Hindi ko na kinaya magluto ng waffle dahil naubusan nga tayo ng oras mga sis. Dahil sa mga oras na yan ay nagising na nga rin yung aking bunso. Buhay tindera at nanay ng 6-month-old baby mga sis. So ganun talaga, gumagawa lang tayo ng paraan para kahit papano ay makapagtinda tayo. Para kahit papano ay makatulong man lang tayo sa ating mga asawa mga sis. Yung mga simpleng bagay lang na maitulong natin sa kanila ay napakalaki na yun. Para makapagbenta nga tayo nito, ang ginagawa ko mga sis, maaga pa lang ay nagsasaing na ako habang tulog pa yung aking bunso. Ayun at pinapakita ko na nga sa inyo yung aming saingan na natapos ko na nga ito balutin.
Ayun. Tapos
Tapos nakapagbalat na nga rin ako ng saging saba at nakapagpaalsa na rin ako ng arena para nga ito doon mga sis ilublob. At ito, isinalang ko naman itong kawali para makapaglagay na nga rin ng mantika at magsisimula na yan ako mga sis magluluto. Nabalik ko na lang sa tulog yung aking bunso na nagising mga sis para kahit papano ako nga ay makapagprito na dito ng saging pinaypay.
para
Paraan lang ito mga sis para magawa natin yung mga dapat gawin sa loob ng bahay at ayan, pinagkakasya ko na lang yung aking oras. Nakapagligpit na rin ako ng aming mga kalat at hugasin mga sis. Tapos eto, tuloy-tuloy na nga itong aking mga ginagawa. Meron din nagtatanong sa aking page mga sis na paano ko daw pinagkakasya yung aking oras na meron pa ako maliit na bata.
sa
Sabi ko na lang sa kanila, para-paraan lang ito mga sis. Kapag nagising yung baby, edi stop muna. Kadalasan na nangyayari dito sa akin mga sis, tanghali na ako nakapagbubukas ng aming tindahan dahil yung aking tindahan ay medyo may kalayuan. Sobra kong pinagpapasalamat yung kahit tinanghali na ako sa pagbubukas mga sis ay inuubos pa rin itong aking mga paninda. Tapos ko na nga lutuin yung pinaypay na saging mga sis, kaya ito sinimulan ko na nga rin itong aking binalot na rice turon. Sobrang mabenta ito dito sa aming lugar mga sis, itong rice turon na ito. Bali binibenta ko nga po pala yan ng isa 5 piso. Kahit na ganito lang ang aking paninda mga sis, ay sobrang laking tulong na nga ito sa pangangailangan ng aking mga anak. Pagatiyaga lang ang kailangan mga sis, mabubuhay ka na kahit ganito lang ang iyong trabaho. Sa ganitong hanap buhay mga sis, napakalaking naitulong na nga rin ito sa aming buhay.
Sa lalo
Lalo na kapag walang pasahero nga itong aking asawa mga sis, dito na namin kinukuha ang lahat ng gastusin dito sa loob ng bahay.
mula
Mula nang sinimulan ko nga itong aking pagtitinda mga sis ng mga kakanin ay hindi na kami naghihirap, tulad ng kung meron kami gustong kainin ay nabibili. So diba kahit ganun lang yun mga sis, napakalaking tulong na yun kaysa naman ako upo ka lang tapos maghahantay ka sa hulog ng langit. At kahit mahulog pa yan ng langit mga sis, wala pa rin magbibigay sa'yo ng iyong pangangailangan.
at
Buhay mga sis ay walang madali, kailangan paghirapan ito, kailangan pagsumikapan. O diba nagdrama pa ako mga sis, so eto luto na nga itong rice turon mga sis, bali ito yung first batch.
pan madali
Dali at mabilis lang ito lutuin mga sis, wala pang kahirap-hirap. Eto at hindi na nga nagtagal ay luto na nga ito mga sis, kaya ito't nilipat ko na dito sa aking lalagyan para makaalis na rin ako sa mga oras na yan. Sobrang lalaki na nga rin itong ginawa ko na saging pinaypay mga sis, pero okay lang dahil hindi ko naman binili yung saging. Ali ang bentahan ko pala dito sa saging pinaypay or maruya mga sis ay 5 piso na rin ang isa, pero kung sa iba nga ito ay 10. At ito at hindi Na nagtagal ay nandito na ako sa aking pwesto, mga sis.
o
So nagbukas na yan ako ng aking munting tindahan. Nataon nga ito ngayon araw na maliit na yung laman ng aking tindahan dahil hindi ko pa nga ito nakumprahan, mga sis. Eto't konti-konti na lang ang natira dito sa niluto ko na kakanin. Tapos meron din pala ako dito, mga sis, binibentang milkshake. Kahit ano na lang ang aking naisip na ibenta, basta pagkakakitaan ito, mga sis, ay sinusubukan ko nga ito ibenta. O siya, maraming salamat sa panonood.